Ilang oras ba to? Ano? Tate.
Tati, gutom ka, tati, tingin.
Oh, Imik.
Sabi may panganay.
Imik. Sabi panganay.
Tutoy.
Oh.
Oh, ikaw ay maigi ang lagay mo.
Wala.
Ikaw ay umigi ang buhay, Tutoy. Ikaw ay magpapakabait. Huwag kang makakalimtan magulang at kapatid. Tutoy. Oh, aral ko sa iyo. Ayaw ko, oh, yan ang Tutoy.
Okay ka, tati.
Ala. Ah. Ah, tatagal-tagalan natin.
Mm-hmm.
Para, ano tate?
Mm-hmm.
Mm-mm.
Hmm. Ikaw ba kumain na?
Oo.
Ano kinain mo?
Ay, kanin. Ako kumain ka na titig na.
Hmm. Ikaw ba tate na may nakakatayo?
Ah, masakit nga ang aking likod.
Nakakatayo ba gari?
So, dadali sa ospital bukas.
Ah,
Tagalan.
nakakatayo ba yung uh, hindi lang na yung ano,
Hindi.
Noon na masakit ang ah.
Ang bit-bit. Mm-hmm.
bit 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 pero yung solo hindi na.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bakit ba tate masakit yung iyong ano ba masakit sa iyo?
Ari, ari, ay.
Alin?
Ari.
Yan, ano.
Ah,
Ako ay napahiga doon ay ah, madaling araw.
oh. Ah, tatapos na.
Tati, kakain ka ng tinapay, gutom ka.
Oh.
Mapahingi.
Bibili.
Mm.
Mm-hmm. Ano? Anong gusto mo?
Ikaw alam ng iyong gusto.
Tinapay.
Oh.
Dapat ay malambot, ano? Yung mga, um, yung coffee clutch, ano?
Pusin na natin to.
Hmm? Oo.
Pusin na. Ikaw na mamarates.
Ah, wag na nga.
Eh, titi mo.
Ah, ayaw.
Ikakunti na naman, no?
Wag na, ah.
Hali.
Ang tatay na.
Ha?
Pero may
Oh.
Hi, Cecilia!
<laughs>
Hi, Seven!
Oh.
Monkey!
Imik! Imik, bakit?
Sabi!
Oh, sabi.
Kuya, ang PlayStation!
Hindi. Yung PlayStation mo, sabi. Oh, ikaw, ano yung pagpibilin mo? Dali, ito ipadadala rin sa kuya mo. Ano ibibilin mo?
Wala.
Aswang daw na yan.
Magbili na para hindi na mag-text.
Ah, ano yung bibili ko?
Ay, kung ano gusto mo, kala ko magpapabili ka ng bola.
Sino?
Sapatos.
Oh, sapatos daw, are.
Padali, padali.
Ikaw, ikaw, ay ano?
Padali na yung PlayStation.
Oh, yun. Oh, ikaw.
Ayaw.
Wala.
Bunso, ayaw mo ng kwarta. Game Boy.
<laughs>
Ay, kaya kami PlayStation na, may Game Boy pa.
Saka Disman.
Oh, ano, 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 ano?
Disman.
Yo.
Ay, hindi ko na. Gusto na ko na.
Ikaw una, ano gusto mo?
Ayaw.
Ikaw.
Six and a half.
<laughs>
Sapatos.
Ha? Sapatos? Ay, madilim pala din eh. Ayos na yan. Ubusin na lang.
Ikaw, Pipi.